Kinumpirma ni Kim Chiu na tinuldukan na nila ni Xian Lim ang 12 taon nilang relasyon. Noon pa lang November 2023 ay marami ng clues ng kanilang hiwalayan. Nariyan ang marami-raming tukso ng mga co-host ni Kim sa It's Showtime. Tinanggal din ni Xian sa kanyang YouTube channel ang mga video na kasama si Kim, kaya lalong natunugan ang breakup ng couple. Binasag na ni Kim ang kanyang katahimikan sa pamamagitan ng isang Instagram post ngayong Sabado, December 23. "End of a love story," bungad ng It's Showtime host. "It took me a while to say this until today." Hindi nagdetalye si Kim kung ano ang naging ugat ng kanilang paghihiwalay, pero sinabi niyang, "Sometimes love is not enough." Mutual decision daw ang paghihiwalay nila ni Xian. Pagpapatuloy ni Kim, "We owe our supporters the truth, but we also respect each other's time of healing. In a relationship, love is always a significant factor, but sometimes love is not enough." Humingi rin ng privacy si Kim kasunod ng pagkumpirma ng kanilang paghihiwalay. Samantala, nag-post din si Xian Lim para kumpirmahin din ang breakup nila ni Kim. Hindi rin nabanggit ni Xian sa post nito kung anong dahilan ng breakup. Deactivated ang comment section ng Instagram account ni Xian, kaya bigong-bigo ang pakiramdam ng netizens na kaligayahan na ang tumambay sa mga social media account ng mga artista para makisawsaw at makapagbigay ng opinyon tungkol sa mga kontrobersyal na showbiz issue. Hindi naman maiwasan na mapaisip ang mga marites kung ano nga ba talaga ang dahilan ng hiwalayan ni Kim Chiu at Xian Lim dahil wala naman nakikita o nababalitang may nalilink kay Xian o kay Kim. Sa ngayon ay aabangan na lang natin ang mga marites na may masagap na chismis tungkol sa breakup ni Xian at Kim.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!